Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel sa mga lalaki
Ngayon, twenty-four ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Tomás Maria Fusco. Kamusta? Si San Tomás Maria Fusco ay isang Italianong pari ng Simbahang Katoliko mula sa ika nineteen na siglo. Ipinanganak noong Disyembre one, eighteen thirty-one sa Pagani, Italia at pumanaw noong Pebrero twenty-four, eighteen ninety-one sa Salerno, Italia. Kinatawan ni Papa Juan Pablo the Second noong Oktubre sixteen, two thousand five. Kilala si Tomas Maria Fusco sa kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa mga bata, kabataan at mga pamilya na nasa kahirapan. Itinatag niya ang kumbento ng mga anak ng Kabanal-banalang Dugo noong eighteen seventy-eight, isang relihiyosong komunidad na nakatuon sa edukasyon ng mga batang babae at pagtulong sa mga pamilya na nangangailangan. Itinatag din niya ang institusyon ng mga mongha ng San Juan Bautista noong eighteen eighty-seven, isa pang relihiyosong kumbento na nakatuon sa edukasyon ng mga kabataan at pagpapalaganap ng Kristiyanong pananampalataya. Si San Tomás Maria Fusco ay isang lalaking may malalim na panalangin at debosyon sa Diyos. Ibinuhos niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa pinakamahihirap at sa pagpapalaganap ng pag-ibig at habag ng Diyos sa pinakakailangan sa lipunan. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Tomás Maria Fusco. O Diyos, na nagbigay inspirasyon sa iyong lingkod na si San Tomás Maria Fusco ng mainit na pagmamahal para sa mga bata, kabataan at mga pamilya. Bigyan mo kami, hinihiling namin ng biyaya na tularan ang kanyang apostolikong sigasig at walang kapantay na pagmamahal. Naway ang kanyang halimbawa ng walang hanggan at tunay na pag-aalay sa iyong kalooban ay magbigay inspirasyon sa atin sa aming sariling landas ng pananampalataya. San Tomás Maria Fusco, ipanalangin mo kami sa Diyos upang maaari naming tularan ang iyong halimbawa at mamuhay ayon sa mga aral ni Kristo. Amen. May man iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Santa Adela. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.